Ito guys, dito na naman tayo nag-alaga sa mga kambing guys. Tuwing hapon guys, ganito yung ginagawa ko. Pinapakain ko sila kasi pag hindi mo sila pakainin, gusto mo ngadto sa mga tanim. Binabantayan ko lang guys, baka punta doon mga tanim. Nandun yung isa guys, yun oh. Yun sa malayo. Ito dito nga lugar guys, sa sunod guys, ito naman trabaho itaniman ko. Kasi yung may mga saging na puno na to saging dito guys, na ano man sila, sira sa yung black soil. Yung nandyan lang sa mga gilid yung buhay ng mga saging guys. Oh. Dito sa gitna wala na. Yung black soil kasi to dito guys. Yung tinambakan ng mga ano, yung mga ano ng palay, yung galing sa makina. Ito guys, na ano sila, yung mga saging nasira. Itong sa mga gilid lang guys, yung mga natira guys, oh. Lakas sila kumain pag saging guys. Agawan. Hindi naman pwede nga yan ang pinapakain nila palagi guys. Pinutol ko yan kasi guys, mga sira nga saging, mga na ano ng ugpong, kinakain ng mga insekto. Pinutol ko lang kasi yung mapakinabangan yan guys.
Tuwing hapon guys, yan ang ginagawa ko. Magpakain ng kambing tsaka manok. Eh ngayon guys, si partner ko yung nagpakain ng manok. Kaya dito ako sa kambing nagpakain din. Kaya wala mang kasing ibang ginagawa guys. Yung partner ko, siya nagpakain ng ano. Kung halimbawa may iba siyang ginagawa, ako talaga magpakain sa manok at saka sa kambing. Kahit makulit yung kambing guys, nag-alaga talaga ako kasi kailangan kasi yung kambing. Mamili ka ng kambing ngayon guys, sobrang mahal. Halimbawa may okasyon na birthday, kaya kahit anong okasyon, may mga anak ka nga mag-asawa, oh, kailangan mong kambing. Pag bumili ka, sobrang mahal. Kaya nagtiis ako dito pag-alaga ng kambing guys. Para sa sakali may kailangan, may maano tayo. Tsaka hindi ka naman naawa pagkatay nito guys, basta kailangan kasi makulit din, parang ano, sobrang hirap din mag-alaga ng kambing guys, kahit mga damo lang yung kain nila. Yung tanim mo, naghirapan mo. Tapos kung mapabayaan mo yung kambing guys, kainin nila. Sayang din yung tanim mo. Kaya nagtiis-tiis na lang ako pag ano, pagbantay-bantay nila, kain. Ayan, napakain ko. Yan. Yung isa guys, nandun sa malayo. Yung isang inahin doon. Doon sila sa malayo kumakain. Maganda sana yan guys. Bakurin ng malawak lang nakabakod. Dito guys, yung mga bakod kasi dito, mga ano na, sira. Tatagos din sila pag lagi mo yan sila pagkawalan. Dito banda guys, kulang tanim dito. Saging lang, malalaki ito. Yung saging doon sa tawid pa guys, oh, doon sa bandang may niyog. Kasama pa yan dyan guys. Eh, kung may bakod yan sana guys na ano, mga Pwede silang pakawalan. Pwede pakawalan sila doon kasi wala namang mga tanim doon. Yun, saging lang na ano. Nangasira din yung saging doon guys. Nang ano din yung ano, talbos. Sira. Katulad din yung ano, kinakain ng ano, kambing guys. Pinutol ko. Nasira. <clears throat> Yun, isang saging guys, oh, yun isa. Di ba nagkatabihan sila guys. Yan. Oh, tingnan mo yung talbos niyan guys, na ano na, nawala. Tsaka hindi na yan magtatalbos guys. Hanggang putol na lang din yan. <clears throat>